alam niyo mga kababayan, no? ako pinaparinggan ko yung kwento ni nanay. Kasi magulang din po ako. Parang tumatayo yung balahibo ko. Speaking pagdating sa experience ng magulang, kung paano niya pinalaki yung kanyang anak. Binigay niya buong buhay niya, ayon kay nanay, nag hindi na siya nag-asawa muli dahil pina, mas pinili niyang palakihin halaga na kanyang anak. Ang pinakamasakit yan nung nagkaroon na ng asawa, ayon kay nanay yan mga kababayan, parang nabaliwala yung mga sakripisyo niya. Diba? So, sa mga anak na nakalimot sa magulang, sana kung ano man yung ipinaparamdam ninyo sa inyong mga magulang, wag sanang maramdaman ninyo pagdating ng panahon na tumanda kayo. Pag sila ah, mga magulang kasi tumatanda rin yan nag-iiba rin yung kanilang mga ati ko at alam ko darating din tayo dyan para ganun din ang gawin sa atin yun lang mga kababayan. pag nagtampo tayo sa magulang natin dahil tao lang nga po tayo pero wag natin silang pagkamuhian ng sobra-sobra tapos marirealize mo pag patay na sila sa tayo iiyak pagdiin ako pagdiin ko pa ang biciol, kasi mababers. <laughs> okay, okay, okay. okay, okay, okay. okay, okay, okay. po? okay, okay. okay, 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 po. okay. okay, okay, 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 okay. po. okay, okay. okay, okay, kaya mismo yung kahit pa ba 'yan, 'yung mga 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 kasi sabi ko sa'ko na, kasi talaga ako talaga. Ayan. Kailan? Kailan? Hindi ko Ako nagpipilad na ako para mangingi. At gusto na talaga kayong umingi. Kasi matagal ko na ako talaga kayong ako naunod dala na yung kumarit test. Masaya siya. nag na po ako sa inyo, hindi naman ako inaano. Kasi ko dito. Tsaka Matagal po ako nagtrabaho, sir. Dito, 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 tam dito, tam dito, si, yeah. dito po yung kasing tambo. po ako doon. Dito po Dito po ako doon. Dito po ako doon. Si Malika po na. Kaya, doon po ako talaga matagal nagtrabaho. Single man po ako, dalawa anak ko. Ngayon po, nagsinyo po ako ng tam Pausal Ngayon po, ginagawa ko nilang nagsusumba. Nung Sabado, may sumba kami doon sa San Adiponso po. Nung, ano pa yung mga mayroon kayo ng countros, dami namin ginain ng sayang-saya. Gusto niya ipakita may ano ako. So, natin ko, Alam ko kung magustuhin gusto ko si Kasi naranasan ko yung naranasan niya. Nang maging single man. nag ko. Sana nga nandito si Kaya nandito ba, nandito nandito. Ang kasama ko sa bahay. Kaya pa sa akin. Nandito sa akin. Ang kasama ko sa bahay, yung anak ko, binata. 41 years, siya, Alam niyo po, sa isang nagpunta nyo, hindi po nakatapos yung na-school lang, pero Ayan, ako Hindi ko na po pagpamitin, mas panginigay ang asawa niya kaysa sa akin. Pero gusto ko malaman niya na alaman ko siya at kinalimutan niya ako. Kahit sa bahay ko Kaya ako ngayon Kasi,

Alam mo ba, Dato Pampi? Ikaw okay. lang po ako ng profession as a scientist. Mabuhay ako ng potensya lahat. Ang dami, dami pang sakit na punti. Kaya kay Piyosi, kay Ma'am Silvia, po ako sa inyo. Sa totoo lang po, ayoko naman talaga mag-design eh. Kaso, yung po kasi, gusto na alagahan po yung apos-apos magiging di para ka na nagkakasundo na naging asawa niya. Oh, <laughs> <At> kaya parang, <laughs> kaya parang sa bali wala ka ngayon. Ako sa mga gamit kong iba. Naipundar ko. Pinagbibenta <samandyan> ko kasi magkasakit ka po ako. Pinauwi ko lang ha. Kapatid ko sa provincia pa. Hindi na -galad -galad ako magpagalit-galit sa mga Makati po ako, dyan po ako nag-aaral sa Makati Palekin, sa Makati. Sabedong, sa Makati. Seven years old, nasa Bukati na po ako. Marami po kong idea. Gusto niya ipakita ko sa inyo. Naniwala po. Trabaho ko sa Kiko. Nisan po, kahit pa rin sa Kiko. Diyan sa Kiko, kung di sa pasuntang po, tama na po si Baldam, si Nancy, si Tanaka. Gusto, gusto ko po yan. gusto niyo, pag may... Kung may discount po kasi senior na munta. Oh, Kaya po, kay eh, Ma'am Cynthia, kay eh, Kiyosi, salamat po sa inyo. Dahil kahit po pa, paano may konti ako, may konti naman po ang eh, pensyon kasi may SS ako. Ang inaano ko lang po talaga yung anak ko an na minaliwala niya, yung pagmamahal na binigay ko sa kanya ng buhay. Pinalaki po sila, may takot sa Diyos, pero ngayon... Nabaliwala ka? kaya nililipan ko na lang sabi, sabi, po, ko okay. ay, wait, po sa sarili ko. Nagsusunod ako ako pag Martes, pag Merkulis, ay Webes, nilipan ko sa Dumbos ko. ito meron po yan. Ito pa lang, balik pa nga ako. <laughs> Tapos, Relax ka lang na yan. Hindi right? ka naman high blood. <laughs> Relax lang na Alam niyo mga kababayan, <laughs> no? ako pinaparinggan ko yung kwento <laughs> ni nanay. Kasi magulang din po ako. Parang tumatayo yung balahibo ko. Speaking pagdating sa experience ng magulang kung paano niya pinalaki yung kanyang anak. Binigay niya po niya ayon kay nanay, nag, hindi na siya nag-asawa muli. Dahil pina, mas pinili niyang palakihin, halaga na kanyang anak. Ang pinakamasakit dyan, nung nagkaroon na ng asawa, ayon kay nanay yan mga kababayan, parang nabaliwala yung mga sakripisyo niya. Diba? So, nay, ano sa ano naman ang pinagdadaanan mo? pasalamat pa rin tayo kay God okay. kasi okay. nakita kong healthy ka okay. until now malakas okay. tama okay. opo tama yung ginagawa mo na enjoy mo na lang yung buhay mo magsumba ka huwag okay. ka nang mamroblema problema. Okay. at uh, pinakadabis dyan pag pray mo yung anak mo okay. na lagi sana siyang healthy <laughs> tumanda rin siya ng kagaya mo Bam. at, Bam. at sa mga anak na nakakalimot sa magulang sana kung ano man yung ipinaparamdam ninyo sa inyong mga magulang wag sanang maramdaman ninyo pagdating ng panahon na tumanda kayo dahil may kasabihan kung ano yung uh, uh binawa mo sa magulang mo ngayong matat malaki ka na at matatag ka na may possible na ganun din gagawin sa'yo ng anak mo so yun ang pinakamasakit pag matanda ka na maalala mo yung ginawa mo sa magulang mo tapos kahit gusto mong bumawi sa magulang mo kasi darating yung time na wala na sila sising halipin na lang tayo tapos darating yung anak mo naman ang gagawin ngayon sa'yo napakairap kaya naip mo ipagpray mo lang na, na maisip niya at uh, maalala niya kung gaano sa profesyo ng mga magulang mo so, pwede kang ano na eh pwede kang uh, uh, kasi may mga time na pag kayo-kayo lang, sasalita ka, hindi niya maintindihan. Pero dito, sabihin mo yung gusto mo sabihin, nararamdaman mo parang dumuwag ka nang na, hindi nasa bintig mo. mo kasi ako pinakausap. Oh, gusto ko sana sa hili sa'yo yung nararamdaman ko yung mangyari sa amin na kasawa mo. Pero sa totoo lang, mahal na mahal ko Hindi ako, hindi ko sinasad na makita ko si Daddy. plan ko sila magkasawa, nagkataon lang. Kaya niya ako sa, sa parada. Naglakad niya ako, nag-anila ako ng salami. Pero matagal ko na talagang sa ano si Daddy Frank, si Rochelle. Kaya anak, kung nandito man ako, pasensya ka na. Wala akong plano na na anin ka mas, ba sa ang nasasabi ko sa'yo, sana pinausap mo ako, anong mga nangyari sa akin, hindi lang siya'y pinakinggan mo. Pinakinggan mo na yun ako bilang isang magulat. Kasi sa totoo lang, anak, ano ba yung nangyari, hindi naman ako perfecto, magulang. Pero ito lang masasabi ko sa'yo, matanda na ako hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako pero mahal naman sa kayo nagkakapatid at ako at kaya sana may mo ako nagkataon lang nang ako kay Daddy Frank pero wala akong intensyon na ano paman. man kung mapapanood mo to, alam ko pero masasabi ko na sa'yo mahal naman kita anak hindi ko masasabi yung pangalan mo dahil ay hey, hiya yes, ako yes. sa senong asawa mo pero ito lang masasabi ko anak lagi pa rin kitang ipinagdarasal sana Eto si Daddy na napakinggan mo, okay? Dito lang sa TV na kung sakaling mapanood mo ako, wala akong masasabi, masalaki. Mahal na mahal ko kayo nila, ng pamilya mo, at saka yung anak kong binata, anak. Sana, huwag kang, kasi may nalaman ako, nasabi mo, mas mahal ko yung isang mong kapatid. Mahal na mahal din kita, anak, dahil parehas ko tayong minahal. Nagsakripisyo ako, buong ko, lahat ng trabaho ginawa ko. Para lang tayo mabuhay ko kaya kung ano man yung nandito ako, okay, pasensya na kayo sa mga mapapanood sa akin. Salamat. Maraming maraming pong salamat. Kayo, kayo. <laughs> yung lang po wala na po ang lusa sa akin. <laughs> Sige lang na, ilaban lang. Sabi nga nila, uh, habang may buhay, may pag okay. Mga kababayan, uh, regarding po sa anak between uh, magulang, alam nyo po, nobody's perfect kita. Ito po, ngayon ko lang po siguro babanggitin sa inyo. Tao lang din ako. May mga time na may mga bagay na hindi ko nagustuhan din sa magulang ko. Minsan nagtatampo ako. Totoo po yan. Pero kahit may tampo ako, pinuunawa ko pa rin yung magulang. Nagtampo ako isang araw. Sunod na uwi ko, puntahan ko na magbe-bless na ako papasalubungan ko na lang ng kahit isang gardenya lang yan. Dahil pag sila, ah, mga magulang kasi tumatanda rin yan. Nag-iiba rin yung kanilang mga hati ko. At alam ko darating din tayo dyan para ganun din ang gawin sa atin ng mga yun lang mga kababayan, pag nagtampo tayo sa magulang natin dahil tao lang nga po tayo pero wag natin silang pagkamuhian ng sobra-sobra tapos marirealize mo pag patay na sila sa tayo iiyak sana mga kapatid, mga kababayan huwag tayo maging ganun sa ating magulang lalo tayong ibibless pag minamahal natin ang ating pamilya, ating mga magulang no? maraming maraming salamat Nay, alam mo alam mo, alam mo Nay sa bawat tao na nakakausap ko, iba-iba yung kanilang mga uh, routine yung nangyayari sa buhay. Marami rin akong natututunan. Kaya salamat kasi pinapanood nyo kami, sinusuportahan nyo kami. Salamat talaga. No? Mag-iingat po kayo parati. Gabayan tayo ni God. Salamat talaga. Pero, pero Nay, opo, Nay, uh, sabi mo, nagsusumbata. ka, magpasyal. enjoy your life, maka-healthy ka, tapos bibigyan kita ng anak. Oh, hindi. Ito, Nay, mag-shopping ka. Enjoy your ano, okay. enjoy your day today. Oh, no, para sa iyo to, 3,000. Para oh. sa nanay. <laughs> no, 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 no. Gusto ko na. Okay, gusto ko lang po talaga kayo makita. No, gusto ko lang po talaga. Wala na po akong hindi talaga. Kay Lord, thank you Lord, dahil makita ko si Bobby Pang kayo sa Sana makita ko din si Manda. po. Salamat po ng marami. God po. Thank you, Lord. Salamat po at nakita ko si sila pong magkasawa. Sila po talaga yung gustong gusto ko. Charlie. Kasi gusto ko talaga maging mabuting magulang. Wala man akong masyadong materyal na bagay. Basta malakita ko sa Diyos, mapalaki ko sila ng maayos. Yun lang po talaga ang makasabi ko sa kanina Kaya po, nagpapasalamat po ng malaki. sa Panginoong Diyos dahil si Dad at si Jose na sa mga ano, sa mga mga nangangailangan talaga at mga mapapalit. Isa rin po ano, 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 Ibibigay ko talaga ako. Ibigay ko ng pagkain, ano-ano. Kasi po, ang ano to sa sarili ko, ibali, hindi ako walang pera, basta makatulong ako. Kahit maliit mang bagay. Kailangan ko talaga pasalamatan at magpasalamat sa job, Dahil healthy, healthy ako po, ako Po, na, siyel, po. Happy na Ano pangalan yung ulit mo? Ako po si Josefina Casanova po. Yeah. Sa pagkadalaga ko uyan, hindi ko po ginamit sa asawa ko

Nisa, sabi ko, hindi naman ako naging mas Hindi naman, bakit Siguro, si talaga ako ng Diyos. Ang gano'ng kapatahan. Pero ano mo talaga po? Sabi ko, talaga naman ako eh. Nisa nga po, umiiyak ako sa kwarto, sa may artal po ko. Sabi ko Lord, sakit po ko. Mabait naman ako. Sakit po ko sinusubukan. Sabi ko, alam po, lalo ako, sinubukan na po, kasi minsan kasi naisin ako pati hindi ako minamahal ng mga taong minahal ko ng sobra pero siguro talagang gano'n kailangan magpakatata yes. may anak pa ako isa na kailangan so, ipaubaya lang natin kay God ang lahat na yun no? magpakatatag din tayo <laughs> Maraming maraming sa okay, Hindi ko talaga no, yan. No, no, no. Hindi ko talaga yan na ano. Dahil mabuting ina ka, gusto ko kumain ka. Kain ka sa kipukugit. Puntahan mo yung mga dating kaibigan. Gustahin mo sila. Kasi lahat ng Japanese sa restaurant dyan, kakilala Kaibigan ko. Kasi 6 years ako magtrabaho din yan sa Little Tokyo. Oo. O, ispasyon ko. Oo, ispasyon ko. Naging head chef ako dyan sa Little Tokyo. Hindi mo pala sinabi ka Hindi po ako nung gumawa yung sasabi ko. Tsaka ito, hindi po ko ini-speak. Hindi po. Dahil mabuting tao pa Wala sa pera, wala sa amin Gusto ko lang talaga minung masaya ka. Enjoy. Enjoy your day. Sana mapasaya kita today. Sa bebes ko kami magpapakain na nakasamahan. Kami uh -huh. muna po ako. basa ako ng Oo. Uh -huh. Sige. sige Sa Sa po, okay. po. po. Salamat po. Salamat <laughs> <laughs> Parang nakagpuno anak ko. Manugang babae. Ay,

Kailangan natin yan, mga proseso. Thank you, thank you, God bless po. Ingat ka na, ingat ka na. Thank you, salamat po. Wina po ako. Ingat kayo na. Salamat po. Dito na po ako dadaan. Thank you po.